Kung naghahanap kayo ng makakainang masarap, dito sa may Pico, Dap ayan. Ayan, sa entrance pa lang maganda yung kanilang plants. Ayan. Ang ganda ng plants. Ayan, may nagwi-welcome sa inyo na dragon. Ayan, maraming bread and cake. Ayan, kung naghanap kayo ng masarap na makainan, dito lang, Dap ayan Restaurant, dito sa may Pico Road, La Trinidad. Malapit lang sa Clean Fuel Gasoline Station at sa Nazarene Church. Napakalluwang ng restaurant. Maraming tables. Malinis din yung kanilang C R at may tubig. Ayan. Malinis yung kanilang C R at may tubig. May tubig siya. Ayan. Hugas tayo ng kamay. And may ready na soap. Pwede dito maghilamos yung mga nakagutom. Ayan, available dito ang Barako Brewed Coffee. And habang inaantay namin yung aming order na Dap ayan rice, ito, magtitimpla muna ako ng aking kape. So, kung wala kayong makainan, punta lang kayo dito sa Dap ayan Restaurant. Uh, ayan, magkape-kape muna tayo habang nag-aantay ng meals. Uh, time check natin is seven o'clock ng gabi. Ayan, at ang ganda, ang ganda-ganda ng ambience dito. Ang ganda-ganda ng uh, view sa labas ng Dap ayan Restaurant. Oh, makikita ang buong La Trinidad. Ayan, napakaganda. Napakaganda mag-sightseeing dito, lalo na pag sa araw. Pero kahit gabi, napakaganda ng uh, view dito sa may Dap ayan Restaurant. So, halina kayo dito, kain tayo. Kape-kape. Habang nag-aantay ng pagkain. Ayan.
Chicken mushroom.
Thank you. Ayan, yung aming order. Hindi pala Dap ayan rice, kundi chicken tofu rice and chicken mushroom rice. So, kain na tayo, guys. Thank you, Lord, for our food. Ayan.
Sige, askom. Ang sarap. Bagong luto. Mainit-init pa yung rice. And mainit-init yung mushroom. Yung aking favorite, mushroom. Mm. Ganito kakain ang pustiso ang ngipin. <laughs> Ayan, masarap. Masarap ang pagkain nila dito. Bagong luto. At sulit na sulit sa price. Dahil ito is one hundred sixty. May mushroom na siya. May chicken na. Ngayon, dalawa pang chicken, rice. At napakarami ang serving, mga kaibigan. Kaya, halina kayo dito sa Dap ayan Restaurant sa may Pico Road. Ayan yung aking pamangkin. Beautiful pamangkin. Yan. Ayan, simot na simot ang aming pagkain dahil sa sarap nito. Ubos na ubos yung chicken and then yung rice.